Animnapu't apat na punong barangay sa Guimba manunumpa na sa Huwebes para sa opisyal na pag-upo sa kanilang panunungkulan. Ma'am G, wala ba tong mga ano may kinalaman sa <laughs> droga?
Hindi masabit, ha?
Kasama, oo. Mula one oh five point three Radyo Natin Guimba, nagbabalita sa atin si Gie Herrera. Ma'am G.
Yes, magandang umaga, Miss Cheska at uh, Sir Angelo. Opisyal nang uupo sa panunungkulan ang animnapu't apat na nanalong punong barangay dito sa Guimba sa Nueva Ecija, ang uh, kasama ang mga nanalong sangguniang barangay at sangguniang kabataan matapos ang kanilang mass oath-taking uh, bukas, araw ng Huwebes. Ang panunumpa sa katungkulan ay pamumunuan ni Municipal Mayor Jesulito Doc Lito Galapon. Nakasaad sa panunumpa na kanilang tutok din ng buong husay at katapatan ng kanilang tungkulin at babalikatin ang pananagutan ng walang anumang pasubali. Sa animnapu't apat na punong barangay na uupo, tatlumpu't anim dito ang bago. Karamihan ay nasa oposisyon, habang dalawamput walo ang incumbent o mga dating kapitan. May mga last termer na kapitan na pinatakbo ang kanilang misis pero hindi pinalad. At meron din walo na dating kapitan na tumakbong kagawad, tatlo dito ang nanalo at lima ang nalaglag. Ibig sabihin, Sir Angelo at Miss Cheska, ang mga bagong uupong barangay at S K officials ay aasahan ng kanilang constituents na magseserbisyo at hindi lamang sweldo o honorarium ang kanilang hinahangad. Marami kasi ang nagnanais na maging barangay officials kahit walang monthly salary pero may honorarium. At bukod sa honorarium, entitled din sila sa mga benefits tulad ng Christmas bonus, insurance coverage, libreng hospitalization sa government hospital, free tuition fee na extended sa dalawang anak na dependent. At maliban pa, siyempre, sa mga kickback sa mga projects sa barangay. Wala namang naitalang kaso ng vote buying ang COMELEC Guimba ayon kay Election Officer Joseph Morales. Ngunit kabi-kabila ang kwentuhan ng pamimili ng boto mula limandaang piso hanggang one thousand five hundred pesos kada botante.
Huh? Hala!
May isa ring incumbent barangay captain na napadalhan ng COMELEC ng show cause order dahil sa premature campaigning na nanalo sa katatapos na eleksyon.
Mahal.
Wala pang pinal na desisyon dito ang COMELEC. Asahan din natin, Sir Angelo, Miss Cheska, na majority sa mga, nana-, mana-, mga nanalong kapitan ay magiging barangay coordinator sa twenty twenty-five dahil sa mga suportang pinansyal ng mga nakatataas na government o L G U officials dito sa Nueva Ecija. So yan ang ating update. Ako si Gie Herrera. Tuloy-tuloy sa pagbabalita at serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Maraming salamat na, uh, Gio.
Thank you, Miss G.
Mantakin mo nga, para.
Dami nating expose ngayong araw na to, partner.
Partner, oh. five hundred, one thousand ang boto.
<laughs>
Barangay yan.
Oo, barangay. Per botante, no?
Ang mahal. Oo nga.
Gaano karami ang binadget nila dyan, partner?
Lupit, ha? Hindi, ang daming pera, partner.
Dami pera talaga.
Ah, sabi sa inyo, non-partisan. Eh, kitang-kita yung pagiging partisan ng karamihan ho ng mga nanalo, eh.
Radyo Natin Nationwide.